Nasa harapan na natin ngayon ang bagong Yamaha Aerox 155 version 3 standard version at ito yung color glossy white. Grabe, napakagwapo sa personal, napakalinis tingnan at napakaangas. At sa video na ito, aalamin natin kung magkano nga ba ang kanyang presyo, magkano kapag kinuha mo ng hulugan, magkano ang monthly installment. Pag-uusapan na rin natin ang kanyang specs, features, ano-ano nga bang binago at sulit nga bang bilhin itong bagong Yamaha Aerox 155 version 3. Nandito tayo ngayon sa Yamaha 3S Shop Iriga City Branch at ayan, nasa harapan natin ngayon ang bagong Yamaha Aerox 155 version 3. Una sa lahat, pag-uusapan natin ang pinakaunang mapapansin ng kahit na sinong makakakita nito sa kalsada, ang design syempre. Ibang level na talaga ang forma ng bagong Yamaha Aerox 155 version 3 na ito. Mas matalim na ang mga linya, mas maangas ang mga anggulo. At kung titingnan mo sa harapan, parang mata ng halimaw ang DRL nito o daytime running light. Parang galit na galit na gustong manakit. Mas maliwanag na rin ito kaya mas kita na tayo sa kalsada. At ang maganda pa dito, yung kanyang headlight naka-LED projector na ito. Kaya mas kitang-kita na natin ang daan lalong-lalo na sa gabi. Yung kanyang mga turn signal lights ay nilipat na dito sa taas kaya mas kitang-kita at meron pa rin itong built-in hazard lights. At lahat ng mga ilaw nito naka-LED na. Yung glossy white finish, classic na modern ang vibe. Clean na classy pero hindi boring lalo na kapag natatamaan ng araw. Tumitingkad ang kaputian, nagmumukhang premium talaga, parang laging bagong ligo. Mas pinaganda rin overall ang ergonomics ng body. Mas compact tingnan pero hindi tinipid sa size. Lahat ng linya may dahilan. Design for aerodynamic, astig at very functional talaga. Pagdating naman dito sa kanyang taillight, maganda rin ang naging transformation nito. Hawig sa Yamaha Sniper na parang may pagka big bike din yung datingan dito sa likuran. At ayun, mas gumanda yung disenyo ng kanyang mga turn signal lights dito. At ulitin ko lang, LED na po lahat ng mga ilaw nito. Sayang lang hindi natin ma-activate ito dahil hindi pa nakakabit ang baterya dahil kakarating lang nito ngayong araw. At isa sa pinakamalaking upgrade dito sa bagong Yamaha Aerox 155 version 3 ay ang brake system nito. Sa wakas, pareho nang naka-disc brake ang harap at likod. Dati disc lang kasi sa harapan at drum sa likod. Pero ngayon, panalo na sa braking performance dahil mas responsive, mas magaan ang feel at mas mabilis ang stopping power. Kung may bigla ang kotse o pedestrian sa harapan mo, kampante ka na makakatigil ka kaagad. By the way, itong standard version ay wala pa itong ABS. Yung SP version lang po ang merong ABS. At syempre, tubeless ang mga gulong nito. Ang sukat ng kanyang gulong sa harapan ay 110 by 80 by 14, sa likod ay 140 by 70 by 14. Kaya maganda ang stability lalong-lalo na sa cornering. Pagdating naman sa kanyang suspension, dito sa harapan ito ay naka-telescopic fork at mas pinalakihan dahil naka 30 mm na ang kanyang inner tubes, kaya kampante kahit anong daan. Sa likod naman ito ay naka dual shock. Pagdating naman sa makina nito, syempre ito ay 155cc pa rin, 4-stroke liquid cooled single overhead cam, 4 valves engine with VVA o variable valve actuation na isa sa pinagmamalaki ng Yamaha, and powered pa rin ito ng Blue Core technology. At talagang hindi ka mabibitin sa performance nito dahil ito ay 15.4 PS at 14.2 Nm of torque.
Sa simpleng salita, malakas ang hatak kaya talagang hindi ka mabibitin sa arangkada. At dahil nga ito ay mayroong VVA system, gumagana para ibigay ang tamang lakas sa tamang RPM. Kaya kahit nasa city ka o talagang open road, consistent ang performance. Ang compression ratio nito ay 11.6 to 1, ibig sabihin mas efficient ang pagsunog ng gasolina. At syempre dahil ito ay liquid cooled, hindi basta-basta iinit ang makina pagdating sa long ride. At ang kagandahan dito sa Yamaha Aerox 155, ito ay fully automatic pero hindi pangkaraniwan. Pagdating naman sa seat height nito, perfect na perfect to sa mga average height dahil 790 mm lang. Kaya kahit 5'4 ka lang o kahit nga 5 flat, abot mo pa rin ang sahig. Pero syempre, tiptoe ka na talaga nun kung ikaw ay 5 flat. Saktong-sakto to para sa mga height na 5'4 pataas. Ang wheelbase naman nito ay 1350 mm, bagay sa stability lalong-lalo na sa street roads. At ang maganda pa dito, mataas ang kanyang ground clearance sa 145 mm, kaya hindi madaling sumayad sa humps o sa mga lubak-lubak. Then meron pa rin itong bulsa dito sa harapan. Yung size ng kanyang bulsa ay halos ganun pa rin, hindi pinalakihan. Saktong-sakto lang din naman ang cellphone dito. Etong cellphone na ito ay iPhone 13. Ayan o, saktong-sakto, masasara mo naman. At yung kanyang charger ay binago na. Cable na lang ang kailangan mo, hindi mo na kailangan ng adapter. Then kung magpapagas ka naman, nandito lang sa harapan ng kanyang tangke, kaya very convenient, lalong-lalo na kung marami kang dala-dala. 5.5 liters pa rin ang kanyang fuel capacity. Malaki na rin, kaya sulit na rin, hindi ka agad-agad magpapagas kung magpapa-full tank ka. Pagdating naman sa fuel consumption, nag-average lang din ng 35 to 40 km per liter, depende kung paano ka mag-drive. Then napakalapad ng upuan nito kaya talagang relax na relax ka sa mahabang biyahe. Hindi rin madulas yung materials na ginamit dito kaya komportable ka. Naka-upright sitting position ka din dito kaya relax na relax ka talaga. And sa ilalim nito, meron pa rin itong malaking underseat storage na 24.5 liters at kasya na rin yung mga full face helmet na hindi lang malaki, yung mga small full face helmet kasyang kasya dito. At ayan, marami kang mailalagay na gamit dito sa ilalim ng kanyang upuan. Ngayon pagdating naman sa presyo dito sa Iriga City branch, ang kanyang cash price ay 125,900 pesos. Kung i-avail mo ito ng installment, ang minimum down payment nito ay 13,000 pesos lang. At ang magiging monthly installment mo sa isang taon ay 12,485 pesos. Sa 2 years naman ay 7,532 pesos. Sa 3 years ay 5,881 pesos. Meron pa itong rebate na 200 pesos kung hindi ka delay or on time ka magbayad. Kaya kung naghahanap ka ng Yamaha Aerox 155 version 3 na standard version, meron din ditong SP version ay pumunta na lang kayo dito sa Yamaha 3S Shop Iriga City Branch. Sa presyo, sa specs, sa itsura at sa performance, masasabi kong ang bagong Yamaha Aerox 155 version 3 standard ay isa sa pinakasulit na scooter sa market ngayon. Panghataw, pangporma, pang araw-araw, pang matagalan, talagang wala kang pagsisisihan dito. Kung naghahanap ka ng makinang malakas, katawan na astig, features na moderno at pormang kagalang-galang, eto na ang para sa'yo.
Itong Yamaha Aerox 155 version 3. Kung balak mo mag-upgrade, wala kang pagsisisihan dito. Lalo na ngayon na mas upgraded na, mas pinagwapo pa, at araw-araw ko magiging masaya kung ganito kagwapo ang motor ang sasalubong sa'yo tuwing umaga, diba? Kaya kung nagbabalak ka ngayon bumili ng Yamaha Aerox 155, i-go mo na yan at siguradong wala kang pagsisisihan dito. Pero kung meron ka ng Yamaha Aerox 155 version 2 at gusto mo lang mag-upgrade dito sa Yamaha Aerox 155 version 3 at gumagana pa naman ng maayos yung version 2 mo, eh okay na yan. Hindi ko sasabihin na pagtiyagaan mo dahil okay na okay naman talaga ang version 2. Marami pa nga nagsasabi na mas astig pa rin daw ang disenyo ng version 2 kumpara dito sa version 3. Pero syempre, depende pa rin yan sa tumitingin. Pero kung pagtatabihin mo sila, parehong astig, parehong pogi pa rin. Syempre parehong Aerox yan eh. Kumbaga sa tao, nagbago lang ng hairstyle itong version 3 na ito. Pero kung ang upgrade mo ay galing ka sa mga Mio i 125, Mio Soul i 125 at balak mo nang mag-upgrade dito sa Yamaha Aerox 155 version 3, ay talagang okay na okay ito. Talagang wala kang pagsisisihan at masasabi mong worth it ang pag-upgrade mo. Dahil mas malakas na ang performance, mas astig na ang forma, mas brusko at mas malakas ang dating. At yan nagtatapos ang full walkthrough review natin dito sa bagong Yamaha Aerox 155 Standard Version. Sana ay nakatulong ito para sa mga nagbabalak bumili. Kung may tanong kayo, comment lang sa baba. At kung gusto nyo ng mga ganitong content, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe na rin. Ako si RossGoTV at lagi kong sinasabi, ride safe always and God bless. Kita-kits sa next video mga boss.